Imposible pong may sinurrender dahil ako nga eh, bagamat yun eh top secret, eh pero wala naman ng top secret. Alam na, eh, pelikula na nga yung pinunta ko dun eh. Yung pinunta ko dun sa ah, West Philippine Sea, siguro pagpapakita na yon na walang binibitawan na na teritoryo ang ating ah, mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kasi yun nga yung mission ko eh. <laughs> Yun nga yung mission ko nung panahon na yun eh. Paano na sasabihin na nag-surrender tayo? Eh, ang mission ko nga nung oras na yun, palakasin ang loob ng mga tao dyan sa mga isla na yan. At eh, hindi lamang tayo pinayagan ng isang kernel na makapagtayo tayo ng milisya. Dahil nung panahon na yon, yun sana ang balak natin gawin. Pero kinontra ng isang ah, army colonel. So hindi natuloy. So paano sasabihin na nag-surrender si Pangulong Duterte? Hindi mangyayari.
Sen, dapat po bang mag-reach out si Pangulong Marcos kay former President Duterte since sinabi naman ni Duterte na open yung lines niya for President Marcos?
Alam ko kasi meron talagang pagkakataon na dapat ang dalawang pangulo nag-uusap. Lalo na yung ah, katatapos lang ang termino at yung sumunod. Yaan eh, ginawa na rin niya ni Pangulong Duterte nung naupo siya, pinatawag niya. Pinatawag niya yung mga dating presidente at tinanong niya tungkol sa West Philippine Sea. Siguro ganun din ang pwedeng gawin ni, ni ah, Pangulong Bongbong Marcos. Ipatawag niya si Pangulong Duterte. Ako naman alam ko anytime na patawag niya si Pangulong Duterte, dadating yun. Lalo na may kinalaman sa ating kakirinlan.